Uh, nagbigay po tayo ng tulong, nagbigay tayo ng cash assistance, tapos tinulungan po natin sila na matransport yung um, kanilang mahal sa buhay galing Mati City papunta dito sa Davao City kasi dito daw yung burol for nine days at uh, yung tulong din natin para sa pagpalibing doon naman daw sa Santa Cruz, Davao del Sur. Uh, dito naman, nagbigay lang tayo ng uh, cash assistance o abuloy uh, doon sa um, namatay.
Ta ang ato ang pagbisita sa atong mga kaigsuonan, ma'am, no, nga nalinugan and unsay mong mensahe, ma'am, karon, especially ang mga Dabawenyo nakabati gihapon og kalisang, kahadlok, ma'am, tungod sa kusog ng mga linog po?
So, uh, magkuan sila, no, magtanaw sila online o kundi baka magkonsulta sila sa ato ang mga social workers, sa, sa ato ang mga B H O W din na sa barangay nga dunay training sa psychological first aid. Uh, tungod kay uh, bisan ako man <clears throat> naka naka experience ko sa linog kagahapon, uh, kagabi nagsige ko una-una kung uh, maglinog pa ba kaha o dili na, unsay buhaton uh, kung maglinog na pud og kusog. So uh, importante nga katong mga dunay nabati nga anxiety or dunay nabati na kahadlok, dunay nabati nga trauma, uh, mag-seek uh, sila og psychological uh, first aid kay para ma-manage nila ang ilahang anxiety o uh, mawala wala gamay ang ilahang kahadlok. Unya pag uh, dunay aftershocks, um, dili na sila mataranta kung unsa ilahang kung unsa ilang kinahanglan na uh, buhaton.
Ma'am, ah, binisita natin yung burol, ma'am, ng mga namatay sa lindol. Ano yung mensahe natin sa mga naiwang pamilya, ma'am?
Uh, unang-una, uh, pinaabot namin na sa kanila uh, mula sa pamilya namin, uh, mula sa opisina ng tanggapan ng pangalawang Pangulo, yung pakikiramay namin uh, sa mga mahal nila sa buhay. At uh, kung ano man yung maitulong namin, pinaabot din namin sa kanila na kung ano yung matulong namin sa burol man o sa libing, ay ipaalam sa amin na maliit lang yung opisina namin, uh, pero kung ano yung pwede naming maitulong ay uh, ibigay namin. At uh, syempre, pinaalalahanan ko din uh, sa kanila, sa pamilya, na yun nga, uh, baka yung mga anak nila or mga apo nila nakaramdam ng takot or uh, nakaramdam ng uh, uh, trauma dahil uh, sa pangyayari, sa pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. Kailangan nila kausapin uh, para ma-ventilate o malabas uh, ng mga bata kung ano yung nararamdaman nila sa loob.
Okay.
Thank you, ma'am.
Sir Armen.
Thank you, thank you, thank you.
Na, okay, okay na.
Thank you. Ah, may kunting tulong po na naibigay sa pamilya, V P, sa mga casualties.
Ah, yes, ah, kanina doon sa Mati City, ah, nagbigay po tayo ng tulong, nagbigay tayo ng cash assistance, tapos tinulungan po natin sila na matransport yung um, kanilang mahal sa buhay galing Mati City papunta dito sa Davao City kasi dito daw yung burol for nine days at ah, yung tulong din natin para sa pagpalibing doon naman daw sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ah, dito naman, bum- nagbigay lang tayo ng ah, cash assistance o abuloy ah, doon sa um, namatay.
Hmm. Alright. Thank you.
Thank you, ma'am.
Thank you, thank you.
Amping, ma'am.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Amping mo.
Thank you, thank you.
Amping, ma'am. <laughs> Sumadali.